lang ako.
Bubulahin mo pa ako. Kevin, kung masipag ka lang, malaki naman sana ang kikitain mo sa pagdat pamamasada eh.
Ay, ang dami mo nang sinasabi. Ang haba-haba na ng usapan. Ano ba? Bibigyan mo ba ako o ipapahiya mo ako sa mga kaibigan ko?
Andyan, sa bag ko, kunin mo. five hundred lang ha.
Yun. Ang dami pa kasing sinasabi.
Pambayad pa natin ng kuryente ng iba dyan.
Oo.
Kevin, five hundred lang ha.
Oo, five hundred lang.
Siguraduhin mo ha.
Hmm. Alis na ako, babe, ha? Love you.
Umuwi ka agad ha.
Oh.
Paano kaya to? Kulang pa rin yung pera namin. Teka, baka si kuya may alam na racket. Hello kuya, kamusta?